Yuko, yuko lang. Oh, binababa mo. Huwag mo na ibaba. Ito lang.
Sabay mo lang.
Kinukubera mo, susuntukin.
Cover your face. Cover your face.
Kasi pag hindi kita kayo, tatamaan kita. Ito pananalag mo. Kaya wag mo na siya yuko. Yan yun. Yuko ka.
Hindi.
Kasama yung kasama yung kamay.
Ito lang, isama mo lang to. Kung anong distansya niyan, ito ka lang din.
Ayan o.
Mm.
Tingnan mo, tingnan mo si Kering. So, pak. Ito.
Ano?
Uy.
Yan.
Oh, baliktad, palit.
Kabila.
Close.
Angat mo naman itong kabila. Yan.
Oo, sarado mo yung sarado. Huwag mo ganun. Ito, pinoprotektahan mo yung mukha mo tama. Yun, very good. Isa pa. Training tayo, training tayo. Isa pa. Oops. Oops.
Upper.
Huwag mo na i-ganun-ganun yung kamay mo. Ito lang, pinagpapalit mo lang. Diba? Oo. Oh, angat to. Oh. Oh, iwas. Gilid lang. Yun. Yan, yan na. Okay, very good.
Sipa.
Right.
Yan.
Diyan.
Boom!
Leg.
Leg.
Huwag kang titira, tira ng tira. Tignan mo muna ako. Kasi umaarte ako eh. Tignan mo. Sige, tira sa dyan. Pak! Ayan, pagtingin ko sa'yo, sipa sa tiyan.
Leg.
Pak! Aarting ako. Pagtingin you.
Tingin ulit. Mukha.
Boom! O, tumingin ako sa'yo.
Outside kick.
Outside kick.
Boom!
Ikot ka lang, hakbang ka lang, yan.
Oh, ikaw, tingin ka muna. Tignan mo muna ako. Tignan mo muna ako. Pag gumano ka na, tignan mo yung kalaban mo. Yan. Okay.
Tapos ikot.
Ikot.
Back step ka na, yan.
Oh, sipa.
Roundhouse.
Kabila.
Sige, dali. Yan na.
Ito na yun. Ito na yun.
Yan na yun. Tingin mo na, King. Yan. Yan. Na, nasukat mo na yan.
Right. Two. Huwag mo lang alisin itong kamay mo dito.
Oh, kita mo nga
Ihiga mo ba yung one?